Grabe guys, pakiramdam ko dito sa loob ng bahay, wala nang tao, puro ng mga animals. Prepare na naman ako guys para sa aming tanghalian, kaya uh, ito kasi ang aming kinakain guys. Oh, talaga naman, oh, wala na talaga tao dito sa loob ng bahay guys. Puro na talaga dito mga uh, iwan. Alam niyo na yun kung ano yun. Ito kasi ang paborito ng dalawa guys, ang mga green na mga pagkain, kaya tuloy na green-minded ang kanilang mga itik. <laughs> Pati ako tuloy na green-minded na rin guys. Oh, ang grabe naman. Siyempre lalagyan natin ng ano guys, oh, ng suka guys, dahil ang suka guys ay nagpapatanggal ito ng mga bakterya sa mga dahon na hindi niluluto. At pagkatapos pala ng limang minuto guys ay binanlawan ko na rin ito guys, dahil ang, ang bakterya ay natatanggal na ito guys. Kaya kapag kayo ay naghugas ng mga gulay guys ay kailangan yung lagyan ng suka. So ito pala guys ang jerjer guys. O kapag nakakating, nakakatikim kayo nito ng jerjer guys, o parang nakakatikim na rin kayo ng forever. <laughs> Pero ang lasa nito guys ay sobrang pait ng kanyang pagmamahal, parang ex nyo rin. <laughs> Pero tikman natin guys kung anong klaseng sarap nito guys. O kaya ramdamin natin ang sarap. Oh, grabe talaga guys. Oh, oh parang sinasapian na sa kakatikim ng litos guys. Grabe kasi crispy-crispy kasi. Oh, tingnan niyo mabuti guys. Oh, ah, grabe. Oh, parang sinapian na sa, parang super science na siya guys. Oh, tingnan niyo guys. Oh, mm. Habang tayo ngayon kumakain nito guys, damhin natin ang kanyang pagmamahal. Ay, yung ang sarap pala ng litos na kinakain natin. Oh, tingnan niyo guys. Oh, grabe, parang wala lang sa akin guys. Oh, ito na talaga guys, isang ganap na talaga siya ng kambing. <laughs> Oh, oh, tingnan mo, super science na naman siya. Oh, ganyan talaga guys kapag makakain ka ng mga green, parang mag-green minded din ang utak mo. <laughs> Grabe na talaga guys. Oh, pati pak lang ng litos guys, kinain niya rin. Grabe talaga. Wala na talaga pili guys. Oh, sarap na sarap siya guys eh. Mm. Oh, tingnan mo guys. <laughs> Ay, nako na lang. Subukan natin ang parsley guys. Alam niyo ba ang parsley guys ay gamot ito sa ating U T I. Kapag may U T I ka guys, ito lang ang gamot mo guys. Ilaga mo lang ito at saka yung tubig nito ay ito iinumin mo, no. Kaya wag niyong baliwalain ang inyong mga U T I. Ito na ang solusyon nyo guys, ang parsley. <laughs> Kaya hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat sa inyong uh, mga komento dyan, uh, sa mga followers ko dyan. Maraming salamat po. Kaya ingat po tayo. God bless.